Breaking news mga kaboxing! Isang napakagandang balita nga po para sa lahat ng mga Pinoy boxing fans dahil ang undefeated na knockout artist at top Pinoy prospect sa bantamweight division na si Kenneth Llover ay naging matagumpay sa kanyang katatapos lamang na laban kontra sa pambato ng Japan na si Keita Kurihara. Isang round nga lang po ang kinailangan ni Llover para dispatsahin si Kurihara. Sa unang segundo ng kanilang laban ay naging agresibo ang ating kababayan na nagresulta sa di inaasahang headbutt. Unang nakaskor ng knockdown si Llover matapos kumonekta ang kanyang solidong left hand.
Which is
He's using his footwork, his in and out, yung in and out, yung labas-pasok niya.
Yes. He really wants
But he's really throwing his punches with intention. Yes, that's a good.
Bagamat nagawa pang makabangon ni Kurihara para ipagpatuloy ang laban, ay di na nga po nagpatumpik-tumpik pa ang ating kababayan at pinaulanan na ito ng mga pamatay na suntok, dahilan para bumagsak ulit ang kampyon. Bagamat halatang hilo pa at nasaktan ang Hapon, ay tumayo pa ito para ipagpatuloy ang laban. Ngunit isang solidong kombinasyon nga po ang pinakawala ni Llover na nagpayanig kay Kurihara, dahilan para itigil na lang ng referee ang laban. Dahil sa panalo na ito ni Llover ay siya na ngayon ang bagong may hawak ng OPBF Champion Belt sa Bantamweight Division. At umabante ang kanyang perpektong record sa 14 wins with 9 knockouts. Samantalang si Kurihara naman ay bumagsak ang kanyang kartada sa 19 wins with 16 knockouts, 9 na talo at isang tabla.
Confident dito sa laban ito, which is good.
Yeah, he's using his footwork, his in and out, yung in and out, yung labas-pasok niya.
Yes. He really wants.
But he's really throwing his punches with intention. Yes, that's a good.